Samahan niyo ako, pumunta tayo dito ngayon sa Yuna's Aesthetic Salon kung saan magpapa-eyeliner tattoo tayo at magpapa-powder brows. Tara, let's go! Hi!
Hello po, ate.
Diyan tayo magpapaganda.
Aesthetic. Hello, ate. Ay, ano?
Siya yung maggagawa sa atin guys, ng kilay natin, tsaka yung ating eyeliner.
Hello po.
So, saan tayo pupwesto?
Opo.
Ay, tinatanong ni Tati.
Ayan po. Opo.
Ate, gusto ko magpa-Barbie arms.
Barbie arms? Oo, sige. Sige, sige.
Kaya, Kelly.
Oo. Mm-mm.
Ikaw.
May laser ka sa kilikili.
Laser IPL? Hair removal?
Hair removal.
Oo, sige, meron din.
O, lahat, gawin mo na.
Tsaka, parang pakilakihan ng ano eh.
Meron din.
So, ayan, magmo-model din si Tati kasi gusto niya magpa-laser ng kilikili.
Nahiya naman ako, Barbie arms pa. Oh my God.
Laki.
Tapos magpapa...
Kaya
Oo nga, eh,
Asan pa?
nga may taba kasi ako dito.
nagulat nga din ako. Hindi ko masabi na ano eh.
My God, may mga unwanted arms.
Wala na eh. Braso ko, tatago muna ako.
Ano, uwi na ako.
<laughs> Ang liit-liit eh.
<laughs> Parang yun na ang dapat nangangailangan ng parang eto yung nangangailangan ng Barbie doll.
Ah, yung sa may banda dito. Oh, ayun, sige po, pwede yan. Kung ano yung mga part na gusto mo.
<laughs> Barbie arms pala.
Oo, kasi ito, Barbie Barbie na to. Ayan.
Siya yung gagawa ng kilay natin at ng eyeliner natin at dito lang yan sa Yuna Salon. At meron siyang page kung saan ay i-follow nyo na lang para makita nyo kung ano-ano yung mga nagagawa niya. Lahat kaya niyang gawin.
Ilalagay po namin yung link sa baba ng pinaka-Facebook page niya.
Oo, tingnan nyo na lang yung link sa baba. So ayan guys, ito na yung resulta ng ating kilay after natin magawa. Sa mga magtatanong kung masakit po ba, ay hindi. Halos hindi ko siya naramdaman and nakatulog nga tayo. Kaya pagising ng lola nyo, ganyan na kaganda yung kilay natin. And at dito guys, huwag kayong mahiya mag-request kung anong gusto nyong kulay ng kilay nyo. Katulad ko dahil pula yung buhok natin. So gusto ko malapit siya sa ating buhok. Kaya ayan, medyo may pagkapula at bagay na bagay at lakas din makasosyal best. And mas maganda guys kung may request na rin kayong kilay na gusto nyong ipagaya, ay ipakita nyo lang sa kanya yung picture. So ako ang prefer ko lang ay yung medyo manipis at medyo may pagka-Korean style. At kung makapal naman ang tingin nyo guys, huwag kayong mag-alala kasi after ng ilang araw ay magbabakbak pa yung langib and then ninipis pa yung kulay niya. And then kung gusto niyo naman makapal na makapal ay magpa second session hanggang third session kayo. Depende kasi yan sa balat natin. So ayun na nga, after naman natin magpakilay ay tayo naman ay magpapa-eyeliner tattoo dito kung saan ang gusto ko ay yung Stardust design at may wing. So eto na yung moment ng lola nyo na ang tagal-tagal kong hinintay na nakauwi tayo 4 years no guys. At talagang pinagplanuhan ko kasi gusto ko guys kapag gigising ako ay may makeup na kagad yung lola mo o yung todo naka-aura na kagad tayo kahit wala pa tayong ginagawa, kahit hindi pa tayo naghihilamos. So eto na nga guys, napakagaling gumawa sa atin neto guys, wala tayong naramdaman.
Ng
As in guys, ang naririnig ko noon kaya natatakot ako talaga magpa-eyeliner tattoo before kasi nga sabi nila ay masakit, pinakamasakit daw yung Part nung nasa eyelid natin. Pero guys, wala talaga akong naramdaman, promise. Hindi ko alam kung anong ginamit niya na cream. Pero paggising ng lola nyo, actually nakakatulog talaga ako nito. Pagkalagay ng cream and then hindi ka talaga makakadilat guys kasi nga may cream pa yung kabila. So ayun, diretso tinatatuan tayo. And then paggising na nga ng lola nyo, ayan, nakita na natin kagad na meron na kagad tayong beautiful eyeliner tattoo. And then meron din silang IPL dito guys kung saan ay hindi ka natutubuan ng buhok sa kilikili at yung gusto mong puti ay maa-achieve mo. At meron din sila dito kung gusto mong mala-Barbie ang iyong braso at leeg, yung bumababa yung balikat. Ayun, meron din sila dito. Basta mag-inquire lang kayo sa kanya guys kung ano yung mga pwede nyo ipagawa dahil kompleto siya dito. At ayan na nga yung ating prinsesa. Ayan, nagpapabeauty ng husto at para daw malak yung kanyang pores niyan time na yan. So ayan guys, i-direct message niyo na lang siya sa kanyang Yunas Aesthetic or yung Ronesa Rufelio para sa mga katanungan ninyo. At yan ang itsura niya, di ba? Napakaganda niya. Lahat yan guys ay tattoo lang yung makeup niya. Kaya paggising pa lang yan, super beautiful agad ang aura ng lola nyo. At